Good morning, good morning, good morning guys. Ayan guys, ito pala ang epilepsy journey ni Bibi dito sa Subic. Ayan guys. Tulog na tulog pa si Bibi guys dahil kakainom lang niya ng gamot. Sumasakit ang mata ko. Siguro dahil sa sobrang pagsi-cellphone. Ayan. Talagang ano na talaga. Ayan guys, tulog na tulog ang aking bibita. Nag-inom kasi siya ng gamot ngayon guys. Ayan. Tapos antok na antok din siya guys sa biyahe. Kain ba kayo niya? Sarap, sarap to guys. Ito. Ah. Antok na antok kasi siya kasi madaling araw kasi ang flight namin. Kaya ano, konti na ang tulog niya. Kaya ngayon tulog na tulog talaga si Bibita. Ayan guys. Kaya pagkagaling namin airport, pagdating namin dito, naglaba diretso ako guys. Dahil may biyahe na naman kami bukas. Malayo na naman ang aming pupuntahan bukas guys. Kaya samahan niyo ako guys ha sa aming biyahe ulit ni Vyper. Ang video namin ay tungkol na naman sa aming biyahe ngayon, ang kanyang epilepsy journey na kasakasama ko lagi si Vyper sa biyahe kahit saan. Kasama namin lagi si Vyper. Ano din siya, alaga din siya ng mga driver na kasama namin. Dami niyang papa. Mahal na mahal din siya. Tulog na tulog siya guys. Talaga nagkumot talaga siya dahil ang lamig dito. Lakas ng aircon. Di gaya sa Mindanao. Eh, wala kaming aircon dun. Ayan guys. Salamat pala sa lahat mga nag-subscribe sa aming munting YouTube channel. Sinubscribe nyo kami, tapos sinasamahan nyo kami sa aming mga video. Lagi kayong nakaantabay at nanonood sa aming mga video. Sinasamahan nyo kami.
sa lahat ng aming biyahe. Kami po ay nagpapasalamat ni Vyper dahil po kayo po ay walang sawang sumusubaybay sa aming mga upload. Salamat po guys! Si Vyper po guys ay sinasama-sama ko kasi lagi yan dahil malulungkot siya pag maiwan siya. Kaya kung kasama kasi siya sa biyahe, mag-i-enjoy kasi siya pag isasama namin siya sa biyahe. Kaya dinadala ko lang ang mga gamit niya. Sanay na din siya pagbiyahe. Sanay na sanay na yan guys dahil nasa tiyan ko pa lang, nagbiyahe-biyahe na di talaga kami. Tapos, ano na yan si Vyper, sanay na yan hanggang sa, ano, C S kasi ako niyan. After nun, mga one year, si Vyper ay sumasama-sama niya sa biyahe hanggang ngayon. Yan guys. Tulog na tulog talaga siya. Dahil kung hindi yan tulog guys, naku, ang likot-likot niyan ngayon guys. Ang likot niyan. Kaya, chinarge ko ang cellphone niya na pagkagising niya, ano, full charge na ang cellphone niya. Dahil manonood na naman siya ng cartoons sa cellphone niya. Kaya, chinarge ko talaga ulit. Nagka, ano ako nito guys, dahil sumasakit-sakit ang mata ko dahil dahil nagsiselfone ako na nakahiga, nakakaano pala sa mata na ganyan. Kaya, ayun guys ha, ako po ay nagpapasara, nagpapasalamat po sa inyong lahat.